Yo mga ka-Monster Anicap, welcome ulit sa isa na namang solid na recap. Ngayon ay ipagpapatuloy natin ang Kuroko no Basket, Last Game Part 4. Pero bago ang lahat, kung hindi nyo pa napapanood ang mga naunang part, pwede nyo munang balikan yun sa playlist ng channel o nasa description na rin para masundan nyo ng buo ang intense na kwento. Kaya relax lang, enjoy, at tara na't simulan natin ang recap. Habang nasa court, biglang nakita ni Akashi na kausap niya ang sarili niya, hindi yung kasalukuyang siya, kundi yung dating Akashi, yung may Emperor Eye at domineering na aura. Sabi ng kasalukuyang Akashi, hindi ko kayang talunin si Nash gamit lang ang estilo ko ngayon. Kaya ikaw ang kailangang lumabas. Sumagot yung old Akashi, pero kung ako ang lumabas, mawawala ang teamwork. Sirain ko pa ang harmony ng team mo. Sabi ng kasalukuyan, hindi. Iba na ang lahat ngayon. Nagbago na sila, at naniniwala akong nagbago ka na rin. Kaya't lumabas ka, hindi para sa sarili mo, kundi para sa team na to. Doon natauhan ang dating Akashi. Naiintindihan ko, ngayon, para sa team, lalaban ako. At ayon, unti-unting lumitaw ang old Emperor Akashi, yung personality na walang takot, mabagsik, at walang pakialam kung sino ang nasa harap niya. Sa kabilang banda, nag-attempt si Kaiz ng tirang parang kay Midorima, isang long shot. Pero bigla siyang natamba, pagtingin niya, bagsak din ang bola. Sagad na si Kaiz, ubos na lahat ng lakas. Hindi na ako makagalaw, ito na ba ang limit ko, naisip niya. Doon lumapit si Akashi, iniabot ang kamay at sinabi, tama na. Kami na ang bahala. Tinanggap ni Kaiz, at doon nagsimula ang tunay na yugto ng laban sa kamay ni Akashi. Pagkarinig pa lang sa boses ni Akashi, agad na-realize ni Kaiz, lumabas na siya, yung Emperor Akashi. Si Nash naman ngumiti ng mayabang at nagsabi, kung meron man sa team nyo na malakas, si Kaiz lang yun. Pero bagsak na siya, ibig sabihin, wala na kayong laban. Hindi na kayo makakabalik. Pero sagot agad ni Akashi, malamig at diretso, hindi mo na kailangang mag-alala sa kanya. Ang dapat mong isipin ay sarili mo. Nabigla si Nash, kasabay nun, tangkang pumasa siya. Pero biglang nag-glitch sa paningin niya. Ha, nasaan yung bola? Nagulat siya kasi wala na sa kamay niya ang bola, at napunta pa sa labas ng court, out of bounds. Ano to? Hindi ko man lang namalayan. Ito ba ang tinatawag nilang Emperor Eye? Si Akashi, composed pa rin, nag-isip, ang yabang lang niya ang dahilan kung bakit hindi niya nakita. Masyado siyang kampante. Next possession, nasa kamay ulit ni Nash ang bola. Sabi niya, kanina nadaya ako, pero ngayon hindi na. Aatakihin ko mismo si Akashi. Tinangka niyang i-fake si Akashi para makalusot, pero hindi nagpauto si Akashi.
Kahit anong feint, alam niya na. Wala nang choice si Nash kundi tumira, pero bago pa makawala ang bola, agad na block ni Akashi. Doon tuluyang nag-click kay Nash, tama nga, meron din siyang mata tulad ng sa akin. Siya rin ay eye user. Nasa kanya na ulit ang possession, at habang ina-anticipate siya ng defender, diretsong sabi ni Akashi. Umatras ka, daanan ko to. At walang nagawa kundi umurong yung defender, parang hypnotized sa presensya ni Emperor Akashi. Nabigla yung defender nung biglang sinabihan siya ni Akashi, hindi mo ba maintindihan? Ito ay utos ko, at tandaan mo, ang mga utos ko ay absolute. Kasabay nun, tinangka ni Kagami na umatake, pero agad dumating si Silver para i-block siya. Na-recover ni Akashi ang bola at naghanap ng kakamping mapapasa. Pero si Midorima naka-double team kaya hindi option. Biglang lumapit si Kagami, akin na, Akashi. Pero nasa harap na naman nila si Silver. Kaya sabi ni Akashi, ibalik mo. Pagkakuha, sinalubong ulit sila ni Silver sa ere, pero mabilis na ipinasa ni Akashi kay Murasakibara na nasa ilalim. Walang pag-aatubili, dunk agad si Murasakibara. Next possession, nasa kamay na ulit ni Nash ang bola. Pero sa pagkakataong ito, inihagis niya palabas ng range ng Emperor Eye, isang long pass sa wing. Nakita ni Akashi pero huli na, nakatanggap yung teammate ni Nash. Sa pangalawang pasa, mabilis na nakashoot yung isa pang Jabberwock player. Score, Vorpal Swords 62 Jabberwock 72. Nag-timeout agad ang Vorpal Swords. Sabi ng coach, hindi natin sila kayang labanan sa labas. Si Midorima nakalock. Sa loob naman, hindi pa rin natin matigil si Silver. Oh, bahagyang na-prevent ni Akashi ang mga pasa ni Nash, pero kalahati lang yun, hindi sapat. Parang nagiging pantay lang ang sitwasyon, pero wala tayong lamang. Doon tumayo si Akashi, malika. Meron pa tayong natitirang paraan. Isang tsansa para makalapit sa score. Kaya pa nating gumamit ng 3-point shot. Tumitig siya kay Midorima at diretsong nagtanong, pero kaya mo ba ito? Kahit isang beses lang sa laban na ito. Midorima, gagawin mo ba? Sabi ni Midorima, handa ako. Kahit ano pa yan, gagawin ko. Sa bench, walang makaintindi kung ano ang plano nila. Pero si Takao lang ang nakahalata, gets ko na, alam ko na kung anong gagawin nila. Biglang umatras si Midorima at nagsimulang tumalon, pero wala siyang hawak na bola. Nagulat ang lahat, ano to? Bakit siya tumatalo na wala pa yung bola? Pero sa loob-loob ni Midorima, malinaw ang iniisip, hindi ko kailanman pinagdudahan na mamimiss ko ang pasa mo, Akashi. Simulat sapul, lagi kong pinaniwalaan na perfect yun. At ikaw rin, kaya kita pagkakatiwalaan ngayon. Eksakto, inihagis ni Akashi ang bola, sobrang tumpak na lumapat mismo sa kamay ni Midorima sa ere.
Walang pag-aatubili, binato agad ni Midorima, swish. Perfect 3-point shot. Sumunod na possession. Nakalusot si Kagami pero nakashoot din ang kalaban, kahit na awkward ang tira. Akala ni Kagami, hindi ito papasok. Pero kahit papaano, tumalbog tumalon at pumasok pa rin ang bola. Pagbalik sa kabilang dulo, inulit nina Akashi at Midorima ang eksaktong play, isa na namang nakamamanghang 3 points. Si Takao, kahit medyo naiinggit, hindi mapigil ang mamangha. Kailangan kong aminin, kahit mahirap tanggapin, sila talaga ang tunay na best duo. Walang kapantay ang koneksyon ni Akashi at Midorima. Hawak ulit ni Akashi ang bola. Diretso siyang umatake sa harap, tapos biglang umatras at nag-back pass. Nandoon si Midorima, ready na ready. Tumira agad ng tres, swish. Pasok na naman. 3 puntos na lang ang lamang ng Jabberwock. Pagbalik ng bola, dinala naman ni Nash. Habang naglalakad papasok ng court, ngumiti siya at nagsabing, sa totoo lang, kahit ako nagulat. Akala ko ako lang ang may ganitong mata. Pero ngayon, oras na para ipakita ang totoong akin. Bigla niyang inactivate ang kanyang mata. Nagulat ang lahat. Ano, may Emperor Eye din siya? Ngumisi si Nash, mali kayo. Hindi ito Emperor Eye. Ang tawag dito, Belial Eye. Ibang level ito, higit sa Emperor Eye mo, Akashi. Galit na sumagot si Akashi. Hindi mo ako pwedeng maliitin. At agad niyang binuksan ang Emperor Eye. Pero laking gulat niya nang kahit ang mga galaw na kayang i-predict ng Emperor Eye, nabasa rin ni Nash. Nakalulusot ito ng eksakto, para bang pareho silang nakakakita ng future. Sa isang iglap, mabilis na inscan ni Nash ang buong court. Kaya ng Emperor Eye mo, Akashi, ay makita ang future ng isang tao lang. Pero ako, ang Belial Eye ko, kayang makita ang future ng lahat ng nasa loob ng court. Yan ang malaking diferensya natin. Pinasa niya agad sa kakampi niyang libre, shoot, pasok. Huminga ng malalim si Akashi at nagsabi, tandaan mo, Nash, noon lang ako nagulat sa'yo. Hindi mo na mauulit-ulit yan. Simula ngayon, hindi mo na ako matatalo. At doon nagsimula ang matinding sagupaan ng dalawang mata, Emperor Eye versus Belial Eye. Parehong ibang level ang galawan, parang mga halimaw sa loob ng court. Pero si Nash, hindi talaga bumibitaw. Sobrang dikit ang laban, si Akashi at siya halos pantay, walang makalusot sa isa't isa. Hindi rin makuha ni Nash ang bola kay Akashi, at hindi rin makapenetrate si Akashi laban kay Nash. Kaya bigla, si Akashi nagpasya, hindi ako makakapasok, kaya pasa na lang. Ipinasa niya agad kay Aomine. Tumira na sana si Aomine, pero dumating si Nash at malinis na block ang tira.
Agad niyang kinuha ang bola at mabilis na umatake. Pag-abante niya, hinarang siya ni Akashi. Ngumisi si Nash, "Kaya mo ba akong pigilan?" Bigla niyang binasag ang anggulo ni Akashi gamit ang ankle breaker. Si Akashi mismo ang nadapa. Diretso si Nash, lumusot kay Midorima. Umatras si Kagami para harangin siya, pero sa ere, biglang nilipat ni Nash ang bola mula sa kanan papuntang kaliwa at tumira. Boom! Pasok! At foul pa si Kagami. Habang tumumba si Kagami, agad siyang inalalayan ni Murasakibara. "Hindi pwede to. Akashi, huwag mo nang ipilit." Tapos seryoso niyang sinabi, "Ako na ang bahala. Ako ang tatapat sa kanya." Nagulat si Akashi, "Ha? Nash, kaya mo ba mag-isa?" Umiling si Murasakibara, "Hindi ko siya kaya talunin mag-isa. Pero pwede akong sabay, offense at defense. Kahit mababa ang chance manalo, ako na ang tatapat sa halimaw na yon." Ngumiti si Akashi, "Mababa ang winning percentage." Diretso sumagot si Murasakibara, "Kaya nga kailangan ko gawin." Paglabas nila sa bench, agad lumapit si Reiko kay Mamoy, "Mamoy, may extra hair tie ka ba dyan?" Pagkatapos itali ang buhok gamit ang hair tie, pumasok si Murasakibara na parang isang halimaw na may bagong energy. Dito na muna nagtatapos ang ating video. Kung gusto mong abangan ang susunod na episode, huwag kalimutang mag-subscribe para palagi kang updated. Kita-kits ulit sa next video.